Sinampahan na ng kasong rape with homicide ang labing isang individual na kasama ng twenty-three anyos na babaeng flight attendant na natagpuan patay sa isang hotel sa Makati City. Lubos naman ang pagdadalamhati at galit ang nararamdaman ng naulilang pamilya ng biktima dahil sa krimen. May ulat si Patrick De Jesus.
Binaboy niyo anak ko. Na walang kalaban-laban. I think she really struggled, but as of now, ang hiling ko po, justice for Christine, justice for Aika.
Emosyonal pa rin ang ina ni Christine Dacera, ang twenty-three anyos na flight attendant na nakitang wala ng buhay sa isang hotel sa Makati nitong bagong taon matapos umanong dumalo sa isang New Year's Eve party kasamang mga kaibigan. Mula General Santos City, lumipad pa patungo rito sa Maynila ang pamilya ni Christine matapos mabalitaan ang nangyari. Mabuting anak ang pagkakakilala ni Sharon sa kanyang anak, kaya't laking gulat nito nang ipinaalam sa kanya ang nangyari kay Christine. Nakausap pa niya si Christine bago ang araw na nangyari ang insidente at nakapagpaalam pa patungkol sa party na dadaluhan.
Kung sino man yung gumawa sa anak ko, sana mabulok kayo sa kulungan. She don't deserve what you did to her. My daughter is a very good girl.
Kanina, sumalang na sa inquest proceeding ang tatlong kasama ni Christine sa party, habang walo pang hinahanap ngayon ng pulisya. Kinasuhan ng mga ito ng rape with homicide. Hindi sinasantabi ng Makati Police na nagang rape ang biktima at ang posibilidad ng foul play. Lalo't puro pasa ang tuhod at hita ni Christine, indikasyong pinwersa ito at mayroon ding semen presence o similya.
She was probably raped again doon sa mga sugat na yan. And uh, because of that, the resulting yan, she she died on the process.
Umapela rin ng pulisya na sumuko na ang walo pang sospek na hinahanap na sa ngayon.
They have to shed light, no? Uh, they need to clear yung kanilang pangalan. But uh, uh, definitely, a case uh, will be filed against them.
Nire-review na rin ng Makati City Police ang C C T V sa hotel kung saan nangyari ang krimen. Patrick De Jesus para sa Bayan.